Anong size?
Ano
Pipili pa. Anong, uh, magkano po dito, te?
four K D, six K D, eight.
Di yung seat.
Mm.
Yeah.
Yung eighteen?
eighteen.
Wala nang tawad?
Ne, kayo eh.
twenty, ano po yun, te?
Mm.
twenty-four.
Nasa kay punta eh.
Ayan, nandito kami kay uh, Idol. Pero wala siya dito. Tuwing pumupunta kami, wala. Wala siya.
Paano te sa Pinas?
<laughs> May apron pa ako kahit bag, hindi kaya ng pera ko.
Nasa may punta eh.
<laughs> Alam mo, tuwing pumupunta kami, gusto namin siyang uh, makita.
Nasa Pinas nga po siya.
Oo. Nakita namin yung live niya tsaka mga video. Lahat. <laughs>
Eh?
Hmm, pamikan siya. Sa, ah, nasa kuha ka rin siya.
Dari mo man tani keren sini. Pink.
Hmm.
Jamo.
Mapia mo ni Samir, mapia may, mapia nani, mapia brown.
Hmm.
Hmm.
Hindi ko.
Ka.
Hindi matawa-tawa.
Oh, busy pa color.
Hmm.
Oo.
Anong magandang kulay? Parang maganda na lahat.
Hindi, ang available na lang ako na set.
Abay ang sombrero ko na.
Ito, ayan, yung black. Tapos yung dark blue.
Hmm. Hmm.
Wala na akong ibang kulay na one set.
Nya, parang hmm, hindi mo gajik.
Sangkar ba? Hmm. O, ganito na lang.
Yung blue.
O, yung blue.
Nya, wami tutundo ka.
Ito na lang.
Hmm. Oo.
Wait lang.
Tatlo yan. Ayan, dito kami kay Idol. Ayan. Nakahanap na agad kami ng bag. Pan-travel. Sana nandito siya. Baka ibigay na fifteen. <laughs>
Eti talaga.
eighteen. Ayan. Yala, salamat. Hindi kasi kami lagi nakakalabas kaya yun. Ayan, dito na kayo mga kapatid. Ang dami nilang magagandang mga bag. Hmm.
Malay mo, pwede dumating.
Hmm.
Nani ki ki
Uy.
Kaya na.
ibabu ben sinan.
Hmm.
Binuti. Nando, mapema ni color.
Uy. Hindi pwede.
Dijar kurang pa ko yang.
Hmm.
Bimba sa lubong ko. Oh, kirang color. Sama sa babu. Sama sa babu. Three K.
Yan na lang, te.
Hmm, kasama yung
Ang dami nilang magagandang bag. Ito ang ganda. Sa next, mm, sa next ako mamas.
pagkasalubong ko. Marako manibag ko.
Next na lang ako bibili pag magka-sweldo. <laughs>
Sana'y na lamang.
Ready na tayo, di ba?
Oh.
Magkano yung watch, bebe?
Saan what? two K D dyan, te.
Hmm?
Yan, three K D.
Hmm. Oh, ayan na yung napili namin. <laughs> Kay Samira na pang flight. Doon din kay uh, idol natin kay Mister sixty-two.